Papaano nga ba ang totoong pagmamahal? True love always deserves a VIP treatment. First letter, V. Love should always be valuable. Walang nagmamahal na nagkukuripot. Nung tayo ay minahal ng Diyos, hindi mumurahing pag-ibig ang kanyang iniabot sa atin. Awa, habag, pagpapatawad, dahil tayo ay may halaga sa Kanya. Kung totoo kang umiibig, huwag kang magsawang maawa at magpatawad sa buhay. Love is even cheap without mercy. Kaya nga huwag mong ipagmalaki ang pagmamahal mo na sasabihin mo nagmamahal ka kung hanggang ngayon wala pa ring awa at pagpapatawad ang iyong puso para sa iyong kapwa-tao. Second letter is I, immeasurable. Love should always be immeasurable. Ang tunay na pagmamahal, hindi sinusukat, walang expiration date. Sa krus, iniunat ng ating Panginoon ang kanyang mga kamay upang ito ang maging sagot sa bawat tanong natin, "Panginoon, gaano mo ba kami kamahal?" Ito ang sagot niya, immeasurable. Ang kanyang pagmamahal sa atin ay hindi lamang pang maalaala mo kaya, kundi pang magpakailanman. Unli tayo humingi sa Kanya kapag may pangangailangan, pero palagi tayo nagmamadali kapag nagdadasal, kapag nagsisimba. Isang click na lang, nagmamadali pa rin tayo. Dati nga daw, ang pag-ibig ay pangmatagalan. Pero ngayon, ang pag-ibig ay isang linggong pagmamahalan. Kapag pagod na, suko na. Pero kapatid, hindi ganito ang pag-ibig. Ang pag-ibig dapat unlimited. True love does not calculate, but it simply loves. And the last letter is P, presentable. Walang nagmamahal na pangit. Sa mata ng tunay na nagmamahal, ang kapangitan ay nagiging kagandahan. Huwag mo nang tingnan yung asawa mo, pinapaganda tayo ng pagmamahal. The image of Jesus in the cross as wounded and bruised was not appealing before for the Jews. But because it was love that triumphed, we see in the cross now His beautiful scars and wounds that brought redemption in our lives. Tayo, sirang-sira, pero binuo tayo ng pag-ibig ng Diyos upang umangat ang kagandahan sa ating pagkatao. Ang kagandahan ng pag-ibig ay aangat lamang kung ito ay ibinabahagi sa ating kapwa. You want love to be beautiful? You want love to be presentable? Share it with others generously. True love always deserves a